Magandang araw na naman, mga bossing. Napakabisa ng ulam natin ngayon, lalo na sa mga maulan na panahon. Tara, samahan niyo ako magluto ng sinigang na ulo ng salmon. Let's go! Basic lang tong pag-aralan, iba nga lang ang aking pamamaraan. Kaya kung gusto mong matutunan, ako ay iyong sundan. Pasintabi sa'yo, kaibigan, ganito talaga ako tumira ng sinigang. Hindi pwede sa akin yung talbog-talbog lang, dinadaan ko sa matinding gisahan. Unahin natin sa luya, susunod natin yung bawang. Hindi na rin natin patatagalin, yung sibuyas isusunod na kagad natin. Haluin mo lang para lumabas yung aroma, pare ko. Tapos isunod mo na kagad yung tomato. Dito hindi ko alam kung sa akin magagalit ka. Pero para sa akin mas mabisa yung lasa pag may dinurog na paminta. At bago ang ating kamatis tuluyang magpawis, ilalagay na natin yung patis. Hindi natin ilalahat yan, yung kalahati para sa sausawan. Tuloy lang sa paghalo kahit na paala-alangan. Dapat mapalabas natin yung katas, yun talaga ang kailangan. At pag kanya na ang itsura, yung ulo ng salmon ilalagay na. Isasama na natin sa sangkutsa. Yan ang magbibigay ng kakaibang lasa mamaya sa sabaw niya. Haluin mo lang ng dahan-dahan at huwag kang kakabahan. Matigas pa naman yung karne kaya hindi pa naman madudurog yan. At eto na mga brother, ilalagay na natin ang pinakulong criminal water. At yung hiniwang siling berde ilagay mo na para kada higop mo may konting sipa. At boom! Kumukulo na mga boss, kaya naman ilalaglag na natin ang ating labanos. Isasabay na rin natin ang siling panigang. Hindi ko na hiniwa, baka naman sumobra na sa anghang. At eto na mga boss, iche-check na natin kung tuluyan na nga bang lumambot ang ating labanos. At kung sa tingin mo ay okay na, ilalaglag na kagad natin ang ating mustasa. Kahit naman sa bahay kubo ay talaga namang magkasunod sila, yung labanos at yung mustasa. Oh, bago ko pa mapakanta, eto na, aasiman ko na. Sinigang sa miso ang ginamit ko dyan mga repa. Talaga namang mabisa ang lasa niyan pagdating sa mga sinigang na isda. Haluin lang ng panandalian, tapos ito naman ay atin ang titikman. Ay talaga naman, kahit sa kaning lamig, ikay mapapalaban. At ayan na mga boss, luto na ang ating ulam ngayon, sinigang na ulo ng salmon. Talaga namang napakabisa nito mga boss. Sa asim ng sabaw, wasak yung kaning bahaw. At syempre mga bossing, lilipat na kagad tayo sa bottle testing. Yung ultimate bite, ise-set up na kagad natin. Yung little bit of everything, tapos yung mabisang sausawan natin. First bite, kain tayo mga boss ko. Napakabisa nung subo na to mga boss. Talaga namang aana, ee pa. At yun lang mga boss ko, pakishare naman yung video. Bye.